Dinuguan at may kasamang donut.
Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong napaka-unique at weird na combination ng pagkain na dito niyo lang matitikman sa legendary na kainan na to. Dahil bukod sa mukhang masarap at kakaibang twist, eh grabe pa sa mura. Ito ang M. Lunar Store na located lang sa may Masbate Street, corner Mindanao Avenue, Sampaloc, Manila. Bukod nga sa mga lutong ulam nila sa madaling araw, pagdating naman ng hapon, meron silang donut tsaka mga merienda. At kadalasan nga daw mas maraming kumakain sa kanila ng madaling araw.
Isang kaldero lang po talaga ginagawa niyo sa isang araw, no?
Hmm. Isang kawang malaki yan.
Ah, ah, tatlong ganyan.
Bale tatlong ganyan, oo.
Sa isang buong araw yon ate?
Oo, ah. Kunwari lulutuin ko ngayon hanggang bukas na madaling araw yun.
Ah, okay.
At bukod sa dinuguan nila na itatry natin, meron din silang palabok dito. Actually, meron din silang spaghetti dito pero mas natakam ako dito sa palabok.
Pakulo ng maaga.
Milky cheese donut. Pahaba naman, ano? Magkano po yung ganyan?
Mm, sais.
Six naman. Wala nang toppings. Guys, meron tayong bagong itatry na kakaiba. First time ko lang makakatry nito. Dinuguan at may kasamang donut. Kumbaga, isasawsaw siya. Napanood ko lang to kay Kuya A J T V Vlog at na-curious ako. Ayan, kaya tignan natin kung anong kalalabasan ng lasa niya. Mukhang masarap yung dinuguan. At ito rin, yung mojako nila. Mura lang, five pesos ang isa. Tapos dito sa mahaba, six pesos. Try muna natin tong dinuguan nila. Actually guys, twenty-six years na sila nagtitinda dito ng mga lutong ulam.
Keso ba? Keso.
Nagsa-start sila ng madaling araw. At maraming taong kumakain sa madaling araw daw. Ang daming sahog ah. seventy pesos lang to guys. Sa dami ng sahog. Mm. Ang sarap. Mm. Yung ba yung tamang explanation para sa di- dinuguan? Basta parang creamy siya yung sagana. Sobrang rich yung lasa niya. Yung pagkalasang dugo niya. Lasa mo yung asim ng suka. Tama po. Mm. Dinuguan pa lang, masarap na.
Mm. Ngayon, try naman natin sa donut. Sarap daw eh. Kaya try natin. Mm. Actually, bagay siya ha. Bagay po. Lagyan natin ng dinuguan sa loob pa. Sarap siya in fairness ha. Ang weird ng lasa niya pero masarap. Bagay. Mm. Yung lasa niya, parang medyo nawala na yung dinuguan. Mas nangibabaw na yung lasa ng donut. Siguro ang pinakamalalasahan mo na lang yung pagiging creamy niya na nag-blend dito sa donut. Tas umangat yung lasa ng donut. Kakaiba. Sarap. Kakaiba dahil instead na puto sa dinuguan, donut. Try naman natin yung Bavarian. <laughs> Kung bagay sa dinuguan. Actually, pag pinaghalo sila, nawawala na yung lasa ng dinuguan. Mas nangingibabaw na yung lasa ng donut. Pero nandun pa rin yung pagiging creamy. Try naman natin sa yema. <laughs> Ito, mas gusto ko yung Bavarian kaysa sa yema. Parang ito, sa yema, hindi na siya bagay. Yung donut, nakasama yung yema. Ito naman yung ube nila. Na instead na may nilalagay na filling on top, ito nasa loob. Kung bagay siya. Bagay din siya. Actually guys, sa lahat ng natry ko, Bavarian, yung Milky Cheesy Roll, itong ube, yema, lahat masarap compared dun sa yema. Yun yung pinaka hindi ko nagustuhan kasama ng dinuguan. Siguro ang pinaka top one ko, mas bagay siya sa pinaka plain na tinapay. Sa Milky Cheesy Roll, pinaka bagay siya dun. Okay din to. Kakaibang atake ng pagkain. Something new. At guys, bukod sa dinuguan at Mojako Donuts nila, meron pa silang spaghetti at palabok. thirty pesos lang to guys ah. Ano? Yan. Try natin. Para sa thirty pesos at ganito kadaming serving, ang sarap nito. Alam niyo kung ba't sumasarap siya? Dahil sa dami, itong chicharon taba. Tsaka yung tokwa nilalagay nila, templado na. thirty pesos lang. Sulit to.